Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon magbibigay lang tayo ng video reaction. Dito nga sa bigla ang pagdating ni Kitty Duterte sa kanilang bahay. Napakarami kasing mga tao doon simula na kumalat ang balita na meron ngang mga autoridad na papasok or papasukin nila ng madaling araw ang bahay ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya naman siyempre sa social media ay kumalat lahat ang balita na yon kung kaya't maraming mga supporters ni Tatay Digong nga ang nandoon sa labas ng bahay nila para nga bantayan. Kasi siyempre concerned sila at mahal nila itong si Tatay Digong kung kaya't ayaw nila na may mangyaring hindi maganda. Kaya naman kahit walang tao doon ay maraming tao sa labas. At siyempre maraming mga pagkain doon na binibigay nila, mga volunteer nagbibigay sila doon. Nang sa ganun ay kahit nandun sila nga nakatambay buong magdamag ay meron silang kakainin, may kape na pa inumin. Kung kaya't nga'y biglang dumating itong si Kitty Duterte at ito ang nangyari. Kaya nito guys, panoorin natin.
Wala mag-live ha, ano lang ko.
Maparad, ana ra man iyaha. Dili baya siya mukaon og pagkaon.
Ito lang ta, wala mag-live ha.
Mao lang among problema, pero iyang medisina nahatag naman tanan, so okay na siya. Naga-TV lang man daw dito. Wala pa mi kabalo gyud, depende na sa legal counsel. Pero sige lang, ampo lang ta, ampo lang ta. Ayaw mag-undang ha, ayaw. Dili ta Salamat kayo. Grabe akong pasalamat ninyo kay palangga ba yan ako na akong papa no. Dili ta mo undang hantod makauli siya.
Ma'am Kitty, palanjak mo ka na mo ni Papa Ram.
Salamat.
Palanjak Kitty Aguilar, oh. Messenger, Kitty Aguilar.
Ha? Da private mo gud ako sir. Baka di basig dili to ako ang mga fan, ano ba fan page ana ra to. Oo. Sige lang, ampo lang ta tapos kaon og tulog ha kay dili ta pwede magpapildi. Dugay pa ni mahuman kay di man na sila moundang. Oo. Oo, naay vitamins maayo. Salamat kaayo sa nag-donate ani ha. Sa inyo tanan, salamat gyud kaayo.
Ma'am Kitty, baka may mensahe ka po sa mga sumusuporta sa amin. Pwede po bang Tagalogin niyo na lang po para pare-pareho natin maintindihan?
Oo.
Thank you po.
Hindi ako magaling mag-Tagalog pero salamat sa inyong lahat.
Okay lang, ma'am. Okay lang po, okay lang, ma'am.
Buong pamilya ko nagpapasalamat sa inyo. Patuloy lang yung pagdasal natin. Tapos ano, alagaan natin yung mga sarili natin, matulog tayo, kumain tayo, walang iiyak. Walang iiyak.
Laban tayo. Kasi malayo pa to, hindi pa to tapos. So, alagaan natin yung mga katawan natin, ha? Oo, yun lang.
Sa totoo lang, gaganti kami sa eleksyon.
Doon tayo makakabawi. Doon na lang.
Laban nyo, laban natin lahat.
So, wag na tayong mag-provoke. Doon na lang sa election para, ano, mapayapa lahat. Oo. So, mag-ingat kayo. Salamat talaga.
Hanyo lang ko, walay mag-live ha.
Grabe.
Hanyo lang ko, walay mag-live.
Ma'am, kami muna bahala sa bahay niyo, ma'am.
Si Ma'am Abby po yung in charge sa pagkain po.
Oh, salamat. Kamusta sa mong balay ha? Kay di man gud mi kauli. Lisod matultulan ron ba? Delikado kayo. So, sa inyo lang jud mi nag-aasa, sa mga tao lang jud.
Uy, nakikalok si Kitty.
So, daghan man kog kanaw. Naara sa TikTok tanan.
Ma'am Kitty, pwede pong manghingi ng konting speech lang para po sa mga kababayan natin.
So, yun sa mga kababayan ko, ayun nga, patuloy lang yung pagdasal natin. Huwag natin kalimutan kumain at matulog. Magpahinga tayo, tapos wag na natin silang patulan. Doon na tayo babawi sa eleksyon. Laban tayo. Tama! Tapos, alagaan yung mga katawan, ha?
Yes, ma'am.
Oo. Alagaan yung mga katawan.
Ma'am, pakisama na rin po mga OFW, ma'am.
Matulog, kumain. Oo. Nakita ko sa internet, ang daming mga protest, mga prayer rally ng mga OFW. So, maraming maraming salamat sa inyo lahat.
Yes, ma'am.
So, malaking bagay to para sa akin at sa pamilya ko. Kasi wala kaming hinihingi, yung dasal nyo lang, yun lang, okay na kami doon. Dasal at suporta, yun lang talaga. Mag-vitamins kayo ha, may vitamins dito, oo.
Yes, ma'am. No problem.
Oo, salamat.
Maraming salamat sa vitamins, ma'am.
Oo. Hindi, ano yan, donation yan.
Donation pala.
Oo. Oo, salamat sa inyo. Salamat. Oh, ma'am, wala pa ko'y tulog, ma'am.
Ma'am Kitty.
Hanyo lang ko, walay mag-live ha. Hanyo lang ko, walay mag-live.
Gutom na kayo ako diri kay dili man to ka skincare kay busy kayo ko ba, no?
Please lang, walay mag-live. Hanyo lang ko, walay mag-live.
Ma'am, sa tinudanay lang, ma'am. Ma'am, sa tinudanay.
Lagi.
Sa tinudanay lang, ma'am. Lugar sa paabot mo, ma'am, oh.
Karon lang man gud ko kauli, maong karon lang ko nakapakita sa inyo, pero salamat gyud kaayo.
Duterte! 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 Tama na, tama na.
Di ta muundang ha, di gyud ta muundang. Hantod sa makauli siya. Yes! Ang gusto lang niya makauli sa Davao, kana ra iyang gusto. Pohon, may gawas, oo.
Ayaw, makauli si Tatay Digong.
Na Coke Zero, malipay na na siya. Maski walay lechon, oo. Pero gipalitan naman ko sa akong ate, og Coke Zero dito. Ang problema ato niya, abusado man mag Coke Zero. Nabaya ng artificial nga chemical, di ba? Nga, sa usa ka adlaw kapila mag Coke Zero, dili na pud na maayo.
Ma'am Kitty, hindi na po ba kayo babalik doon sa Dahig, sa ano, sa Netherlands?
Di pa ko ka ingon karon, sir, pero sige lang, makita lang ninyo. So, sige lang, ano lang ta. Sa subaybay lang ta sa mga balita. Tapos, dapat alert ta pirmi, kabalo ta sa unsay panghitabo sa atong surrounding. So, kato lang gyud, ampo lang gyud ta and dili ta muundang, dili gyud ta muundang.
Walang
Salamat kaayo, salamat.
Advance happy
Salamat. Mao ni akong amigo. Siya'y nagabalita sa ako na sugod tong nadakpan akong papa kada gabi daw mo na diri. Salamat kaayo. Nya mag-chat ko sa iya kada gabi ako, kamusta man mga tao dira, okay ra sila. Sa may ginabuhat nila, siya'y nagabalita sa ako. So, <laughs> Tai Chi.
Buhay ka, Taichi!
Mabuhay ka, Taiki!
So, mao lang to. Salamat kaayo. Dili pod ko kadugay kay nagatagpo man mi tanan, no.
Yes po.
Lisod kaayo karon. So, salamat kaayo. Grabe, salamat kaayo gyud. Oo. Siyempre, nibisita lang ko bago ko mulakaw na sad kay karon lang ko kauli sa amo ah. Siyempre, mingawon ko sa balay. Dira ba ako nagdako, no? Balay sa akong papa. So, siyempre, mingawon pud ko sa iyang kwarto. Kay ever since gamay pa ko, sa iya ko matulog. Kay pareho mi nga hilig magpulaw ba. Mga alas 4, alas 6 na matulog sa buntag. So, gimingaw ko sa iyang kwarto kay dugay na pud ko wala ka bisita. So, tan-aw lang akong balay, gikamusta ta mong tanan, kamusta na mo. So, mao lang to. Punta ning vitamins ha. Sayang kaayo, gi-donate ba ya ani oh, di ninyo hold on. Baon na, mag-vitamins mo. Oo, sige, sige.
Okay, hawan na to ha. Hawan lang ha. Okay, go na, go na.
Salamat kayo.
Sige, sige.
Fiesta mo na.
Sige na, ma'am. Sige na, ma'am. Gina, gina, gina. Gina. Anda,
Daghan man tagdako dito, ma'am. Tapos mag-vitamin, kunin na vitamin. Ito na to ang vitamin.
Picture sa sikap, picture sa sikap. Boy. Dali na sa boss, dali na sa boss. Nara, nara sikap.
Akong plano ko, uli na ko araw na na nagkagubot naman, wala na ko kauli. Oo, karon lang ko nakapakita ba. So, salamat kayo kay imbis nagfiesta mo ron na mo diri sa among balay nagbantay. Salamat kayo gyud. Salamat kayo gyud. Salamat kayo. Dako ni nga butang para sa akong pamilya. Salamat kayo gyud. Salamat gyud. Sige lang, makauli lang siya sa ato apohon. Oo, isog to. Oo. Balita na ko, nag-TV lang daw dito. Kaya ang gina-joke-joke ang mga ano dito sa facility ba. Ana, magyud na siya, no.